guys, mga kahag racers, maghatag na ako o B-complex akong anay since 80 days. Buntis na man ni siya. Kung kamo, ako ay usual man ni na kung abuhatun, kung uchintak adlaw ng akong anay, gikan sa iyang pagbuntis sa taga na akong bi complex Muna yung naniun ni tips ni kung saan na paghatag sa itong pag anay, nga dili kayo siya ma-input. So, kita mo hatag taog ka ng mga ah, tanga site Katung pabor sa asya ah, siya dapitan lingi asa gi nilingi para igsungag ana dili na kay kamasungagan ayaw tong wala kay siya pabura nya dayon ka Imo nga ka imong hapakhapakon kusikusion ning mudaan sa imong kamot. kay mura gud og anay ngani ba mura gud og kanang imong sa siyang gipa pa kanang feel og pain una ni musya siya i-injectionan mananghid kang daan niya dik mananghid ko dik nga mo inject ko ni dik nga ana siya, oh. dili na kaniya masungag pag ayo nga kay pabor naman kaniya so ayan eh, ra thank you for watching hoping nga naasad mo nakatunan unta